Hello everyone! Bilang isang content creator, meron na naman akong i-share sa inyo guys na konting kaalaman. Tuwing gumagawa tayo ng content or video, siguraduhin natin na wala tayong nakopyong music o mga melody, yung mga tunog. Dahil napakahigpit ngayon ng mga music. Once na narinig yung music nila sa inyong content, sigurado maghahabol yan. Lalabas dyan, copyright, o di kaya manghingi sila ng share of revenue. Ibig sabihin, manghingi sila ng kahati sa kita ng iyong video. Siyempre, ang mga videos natin na in-upload dito sa social media kay Meta is kumikita na. Lalo na kapag tayo ay monetize. So kung di natin maiwasan mga ganong bagay, meron tayong nakopya or di natin napansin, gumagawa tayo ng content, meron tayong nakuhang music. Kadalasan ito nangyayari kapag sumasakay ka sa mga pampublikong sasakyan o di kaya na private na sasakyan sa inyong mga kotse or ano man sinakyan nyo, van man, kung merong music dyan sa sasakyan at gumagawa kayong video or content, din nakopya yung music doon sa stereo nila. Sigurado pag in-upload mo ito, meron itong copyright. O di kaya, magpapadala si Facebook sa'yo ng notification na merong kaparehas, katunog doon sa kantang nandun sa iyong content. Pero meron itong ano guys, meron naman tayong option dito. Kaso nga lang, mababawasan ng ating kita dito. No choice tayo, meron tayong option dito, tatlo. Accept revenue, share. Ibig sabihin, hingi sila ng share sa iyong kita, sa iyong content. Then yung number 2 is submit a dispute. Then yung pangatlo is remove the video. So sayang naman kung aalisin mo yung video mong na-upload is pinaghirapan mo yon, binigyan mo ng effort yon para mabuo yung content na yon. Kaso nga lang meron ng merong nailapat to na music na hindi mo naman sinadya o aksidente lang nagkaroon ng nakopya dun sa iyong video. Kaya wag na nating burahin, sayang. Ang wala tayong option is itong number 1 na lang is accept revenue share. Wala tayong magawa. Kaysa naman i-remove yung video natin is di na natin makikita yon. Ito namang submit a dispute is papaliwanag ka dito kung bakit ginamit mo yun. Maraming proseso kaya dito na lang tayo sa depende naman sa inyo kung ano ang gusto nyo. Pero sa akin, itong number 1 ang gusto ko. Pipiliin ko kung sakali.
Accept revenue share. I-share ko sa inyo guys kung paano gagawin. Punta tayo sa ating Facebook. Sundan nyo yung video ko para malaman nyo rin kung halimbawa mangyari din sa inyo. Meron kayo idea kung anong gagawin. Okay guys, punta lang tayo sa ating mga Facebook. Usually kapag meron tayong na-kopya o na-copyright na music is mag-pop up sa ating notification. Mababasa natin yan. Mayroong nakalagay dyan is your monetized video is sharing ad revenue with the music right owners. Click natin see details para malalaman natin kung anong napaloob dyan. Ayan, the video is sharing ad revenue with the music right owner. Okay, meron tayong nakopya is yung Selos nga is Syra. So, nakopya natin yung melody. Wala tayong magawa dahil ganoon talaga, mahigpit talaga sa music kapag na-detect nila na music ginamit mo, nako, sigurado. Okay, basahin lang natin yung ano, use licensed music with revenue sharing. Ayan, basahin lang natin yan. Kung may time ka, magbasa. Then, after mo nyan, click natin yung continue. Then, mapupunta dito sa tatlong opsyon. Ito yung nakalagay, what you would you like to do? So, ano daw gagawin mo? Mag-isip ka ng mabuti. Ito, example lang ha. Pero para sa akin, ito yung accept revenue share. Ibig sabihin, papayag ka na makipaghati doon sa iyong kinikita. Dahil kapag yung dispute, maraming paliwanag na, din yung remove video is sayang naman mawala yung video.
Hello guys, may share lang ko sa inyo na kwento.
Pagkatapos niyan, solve na yung problema mo.
Ito'y tungkol sa amin ng aking kumari. Itong kumari ko is, yung asawa niya, si pare, ay nasa Saudi.
So, inaccept mo na yung agreement na ikay ay pumapayag na makipaghati doon sa kita ng iyong content.
5 taon na at hindi nakauwi. So, isang araw noon, si Mrs. nasa bayan dahil may binili at matagal at buka maghapon pa yun doon sa bayan.
Wala tayong magawa dahil ganoon talaga kapag narinig nila yung tunog ng sa iyong video, yung content at ito'y monetize na or pwedeng kumita is maghabol talaga sila.
Dumating ito si kumari. Lakas pa naman ng ulan. Nagulat ako ba't pumunta sa amin. Yung pala, hinanap yung asawa ko.
Kaya
Ang sabi ko, wala, umalis, nasa bayan.
sikapin natin na magkaroon ng sariling audio o mas the best talaga mag voice over.
Sabi niya, narito baka may trabaho magbalik. At siyempre, pinagtaka ko dahil kilala ko na. Siyempre, kumari.
Sana guys, may natutunan kayo sa aking video at kung nagustuhan nyo, paki-follow niyo ako, like and share. Let's support each other to grow together. Thank you and God bless.